Ah. Babe, sandali lang to ah. Sandali lang ah. Konti lang to. Konti lang.
Parang madilim po.
Okay lang po.
Ay, natapon na namin. Na, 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 na.
Okay. O, yan na.
Hindi. Ano? Ano? Anong nangyari? Anong nangyari?
Mo. Sino?
Wala naman eh. Wala naman eh.
Wala. Ang galing naman ng baby.
Wala naman. Wala naman eh.
Ang galing naman.
Ala, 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 ala.
Galing pala.
Ano, ano? Wala yan.
Pala ni Doktor.
Hindi naman yan iniiyak.
Tapang na.
Oh, ano? Wala, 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 wala.
Oo.
Wala, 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 wala.
Parang may bakit.
Walang nangyayari.
Sabi niya, oh.
Wala, wala.
Parang may kumurot yun ah.
Konti lang. Pinipit lang, pinipit. Kinagat lang.
Kumurot yata yun ah.
Kinurot, kinurot-kurot yung tenga ko.
Dito ka, Tol, kasi yung liwanag para makikita ni Doktora.
Oh.
Kinurot ah. Kinurot ang baby? Sino? Sino? Ayun oh. Ayun, ayun, ang ganda naman noon. Ayun, baby oh. Ayun oh.
Eh, dito, dito.
Oh.
Sorry.
Siguro mahilig ito magpalinis ng tenga.
Oo. Lagi ko nililinis yung tenga niya.
Ayun. Kaya nakagano na siya.
Alam mo, ganda,
<laughs>
Kala niya nililinis lang yung tenga niya.
ganda. Gahit, gahit siya.
Pagka nililinis ko yung tenga niya, behave yan eh.
Talaga.
Behave siya.
Parang wala lang sa kanya.
Laruin mo na, laruin mo na.
Wala na po.
Hindi, hindi. Ano nangyari?
Okay na.
Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ay, sus talaga, tumulo na yung laway, mahal. Ako na lang.
Tulo laway.
Dali, dali, dali.
Ala, pakaw na lang po.
Ay, ala, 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 dali, dali, dali.
Pakaw na lang po.
Oh, sus, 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 ay, sus. Ayun, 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 ayun.
Ayun.
Hello, nagkakago, ha?
Sus!
Ala na, ala na, ala na, ala na. Tapos na, tapos na.
Tapos na.
Guys, ha? Sinaktan niyo ako, ha?
Okay.
Ay, sus, tingnan nga natin, tingnan natin, tingnan natin.
Okay. O, di pantay.
Tingnan, ay, sus!
O.
Gondo, gondo. Ikaw na yung bebe na yan, oh.
At,
Ay, sus talaga. Umiyak na, umiyak na. May